Magandang tanghali po, magandang gabi, magandang umaga po sa inyo mga ka-idol. Andito po tayo ngayon sa <clears throat> Quezon City, ah, kung saan ay ito po tayo nakatira ngayon. Ito po yung kwan ko, bago tayo mag bago ko pakita sa inyo yung mga alaga ko mga ka-idol ay mag-shout out muna tayo mga ka-idol. Shout out muna sa aking mga subscriber dyan mga ka-idol. Subscriber, shout out po kay Picunyo Brothers, B C D Target, Katarget T V, Joseph Ross ng P N B Lagro Branch mga ka-idol. Shout out po sa inyo. Mang Kuloks, Kuya Bins Vlog, Rip, Lipiro Sana Pa Vlog, Era Mo Let's Son Connection, Mami G, Joseph Gibo, Baldo sixty-nine, Loleria nineteen seventies Alvarez, Clito thirty-one, Boying T V, Monica Silvestre, Joseph Gibo, Andon Mix Vlog, Gerald Ocampo. Shout out po sa inyo, sir. At ito pa, dadagdag po natin, Karod Itit Vlog, Usang-Usang Gabi Niyo Vlog, Rapi Dungog, Winner na Kanay ng Baguio City, Kuya Bert, Andon Mix Vlog, Larry Salazar, Madyong Seven First, Brian Noriga, Epic Sampaga, Manuel Garcia, Rex Chica, Ronald T V. Shout out po sa inyo, sir. At sa mga hindi pa nga po nag-subscribe sa aking YouTube channel, paki-subscribe naman po, like and share mga ka-idol. At ito na po, ipakita ko po sa inyo yung aking mga alaga po rito. Yan po, itong lupa na ito yun. Yan po yan, nakita nyo yan, yan, yan. Ito po yung mga kambing. O yan, mga kambing yan, yan, mga kambing, kambing. Kambing, kambing lang. At yun, unti-unti nang datingan sila, yan na sila. Unti-unti nang datingan mga ka-idol. Ayun po. Ayan po, nano, marami pa yun sa kabila doon. Mamaya-maya magdatingan pa mamayang gabi yan. Ayan po, iba dito, to, naka, nagpapahinga na mga ka-idol. Ito po, nakakuha na. Humigit kumulang ito sa mga idol. Ang dami nito mga alaga ko rito. Ito po yung, yung pwesto ko rito. Yan. Ang lawak na yan. Okay.
Gubat na gubat talaga ka-idol. Pero linisin ko ito pagdating ng panahon. Okay. Huni po marinig mo na ito. Huni ng ibon. Marinig po niyo mga ka-idol. Huni po ng mga ibon. Inuulit ko po, kung sino pa po hindi napaka subscribe sa aking YouTube channel, paki-subscribe man po, maawa naman kayo, magtulungan tayo. <laughs> Mag-like and share po mga ka-idol. Maraming maraming salamat po sa mga nanonood na aking munting palabas. Yan po. Maraming maraming salamat po at God bless po sa inyong lahat mga ka-idol. Sana wag po kayo magsawa manood ng aking munting palabas.